Lalaki. Oh, ang dami.
Ayun, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok at nandito na naman nga ako sa ilog. So kakarating ko lang at uh, sumama pa yung aking alagang aso na nag-iisa. Ayan o, Adan! Ay, hinihingal. So first time niyang sumama sa akin kaya aso yan pero mas hiningal pa kesa sa akin. So ngayong araw nga ay magpapandaw na naman ako ng aking trap para sa mga lamang ilog ba. Ang laman ng aking trap eh, hipon, talangka, minsan mga dalag, uh, isdang ilog ba, o kaya igat. So nung nakaraan nga, uh, medyo madami-dami akong nahuli. So ngayon, ewan ko kung meron pa. Kasi binalik ko lang din yon sa ano, dating pinaglatagan. So doon ko lang din ulit nilatag. Nang sa ganun ay makauwi ako kaagad. So, so ngayon, tingnan natin, pandawin natin kung makarami pa ako. So may ano pa, kagang, talangka. So hayaan ko na muna yan. Focus muna ako ngayon dun sa ano, sa trap ko. Para sa hipon. At uh, nang makabalik ako kaagad. Pauwi, oh, yung aso ko. Natatakot pang puma, ano, natatakot pang lumusong sa tubig kasi baguhan. Ayan oh. Nahihirapan siyang mag, ano sa akin. Nahihirapan siyang sumunod. Ah, pero hindi naman siguro yun mawawala o maiiwan. Hindi naman mahirap yung ano dito sa ilog. So tara mga katuldok at uh, tingnan natin yung aking trap. At malapit na ako. Diyan na lang banda. So unahan. So, tara. Ayun oh. <laughs> Yung aso ko. Sumasama. So tinanghali na nga ako sa pagpandaw mga katuldok ngayon dahil nga kagabi maulan ulit. So buti nga at hindi masyadong malakas yung ulan at hindi bumaha. Uh, dahil sa kapag ka ang ulan ay lumakas at bumaha, siguradong isa sa trap ko, dalawa o tatlo o kahit lahat siguro mawawala o masisira dahil sa baha. So buti nga hindi naman lumakas ang ulan. So malapit na ako mga katuldok. Dito na naman ako sa bunga ng ano, kulnakon. Hindi ko talaga mapigilang hindi dumampot ng kulnakon na to. Lalo na't bago ito, oh. Hmm, mapapadampot ka talaga kapag ka ikaw ay makakita na ito. Lalo't ito ay masarap. Dito sa bag meron akong dalang asin. Meron din akong dalang suka. Ayan eh, dinadala ko talaga sa kadilahan ng pagka may prutas akong makikita dito at makakain. Pwede, magagamit ko. Eh tulad ito, di ko na kailangan ng asin at suka. Okay na sa akin yung ganito lang. Mm, sarap. Mm. Manamis-namis na maasim-asim. Ah, dito na yung aso ko. So tara't magpatuloy tayo mga katuldok. Sa mga nagtatanong pala kung paano ko ginawa itong aking trap para sa ilog, sa sapa, ah, Sa sunod, gagawan ko kayo ng ano, tutorial. Kasi sa ngayon wala pa akong bakanteng ano, uh, plastic bottle. Hindi pa ako makakagawa ng ano, ng tutorial kung paano gawin. So pag ako'y makahanap na, yun ay gawin kong tutorial. Tuturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. So marami ring ano, klase, da, nakadepende na lang sa'yo kung paano mo gawin. So at least magkaroon rin kayo ng ano, idea. So dito na ako sa una-unang trap mga katuldok. So ayan mga katuldok ko, yan yung una-unang trap na papandawin ko. Tara tingnan natin yan kung may laman. Pagkapandaw ko, kuhain ko kagad yung laman para sigurado mamaya diretso na ako sa ano, sa paglatag. So ito yung una-unang trap, tingnan natin mga katuldok ha. Lagay ko lang itong cellphone ko dito para ano, para makita ba ninyo. So ayan, okay yan. So ito kasi nakatali yan para nga sa baha yan. So yung kanyang stopper. So sana ito ay may huli, may laman. Kasi ito binalik ko lang din ito. Dito rin ito nakalatag nung nakaraan. At uh, maganda-ganda nga ang huli, kaya ibinalik ko lang. So sana ngayon may huli pa rin. Kung wala, okay lang. Hmm. Importante, nag-try tayo. Eh, mabuhangin. Tingnan na natin. Ah, meron. Meron pa rin. So ito mga katuldok ay tatanggalan ko lang ng laman at saka papandawin ko na lahat ng mga trap ko at kukuhanan din ng laman nang mailatag ko na. At uh, skip-skip ko na to mga katuldok para hindi tayo matagal. Uh, para mabilis ba tayo matapos at para rin hindi kayo mainip sa kakapanood. At uh, kung kayo man ay na-enjoy, sige manood lang kayo at samahan niyo ako dito sa aking pagpandaw. So dito na ako sa pangalawang trap. Ayun o, pangalawang trap yan. So tara, pandawin na natin yan kung meron, meron laman. At saka sabay ko silang tanggalan ng laman. So tara. Yan. Ito yung pangalawang trap. Sana ito ay may laman din. Kahit kunti lang. Okay na yun. Ah, ito maganda-ganda ang laman. Ayan o. Mga katuldok ko. Maganda-ganda ang laman na ito. Oh, parang sa kahapon rin, malaki-laki na rin. So ito ay kukuhaan ko lang ng laman na. So dito ko ilalagay yung ano, yung hipon. At saka kung may talangka man, dito ko ilalagay. So ito unahin ko, yung maganda ang laman. Yung pangalawang trap ito mga katuldok. At uh, bitbitin ko na ito, dalhin ko na ito doon sa taas. Nang ito'y mailipat ko na. Pero yung iba, ibabalik ko lang din sa dati. Ano? Hmm. Mahaba na yung sipit. Good size na, good size na mga katuldok. Hmm? Dalawa.
Tatlo. Ah. Apat. Lima. Anim. Anim. Pito. Ito yung pinakamaliit mga katuldok ko, yung pang pito. Ito yung pinakamaliit. Pero good size na rin ito mga katuldok. Pero yung mas maliit pa dito, pwede natin pakawalan. Nang sa ganun eh lumaki pa yun at dumami pa. Tsaka para sa sunod meron pa tayong makuha. So ito good size pa ito mga katuldok ha. Sarap ito pang pansit.
Ito yung pangatlong trap mga katuldok. Sana ito ay may laman din. Tingnan natin. Buhangin. Yan. Maganda-ganda rin ang laman mga katuldok. Malalaki pa rin. Ayun o. <laughs> Ayos mga katuldok yung pangatlong trap.
Ito yung pangatlong trap mga katuldok ko. Kukuhaan ko na lang din ito ng laman. Ang ito ay malipat na rin. Ayos yung laman mga katuldok. Malalaki pa rin. Siyempre kapag ka may kapag ka meron tayong makuhang maliit, papakawalan lang natin. Nang sa ganon, sa sunod, meron pa tayong makukuha ulit. Yan. Ayan o. Good size. Ayos na ayos. Napakasarap na ito mga katuldok. Ano? Hmm?
Nandito na ako sa panglimang trap ko mga katuldok ha. Tingnan natin ito kung may laman. Puno ng buhangin. Daming buhangin. Kasi umulan kagabi. Ah. Ito. Puno buhangin oh. Sana may lamang hipon. Tingnan natin. Wala. Ayun, may laman din, may laman. Kahit na puno ng buhangin, meron pa rin laman, hipon. So, ayan o. Kaso ilan lang. Ayan o.
Ito na yung pang-anim na trap ko mga katuldok ha. At meron pa itong talangka dito sa labas oh.
Ito. <laughs> Hindi siya nakapasok. Dito lang siya sa labas. So ipapasok ito dito sa lagayan. Lamang tiyan din yan. Tingnan ko itong pang-anim kung ito may may huli o wala. Sana may laman din ito. Oh. Ayun. Dami. Ito maganda-ganda ang laman. Mga katuldok, ayan. Ang lalaki. Oh, ang dami. Kukunin ko ang laman mga katuldok. Tingnan natin. Ah, ayun. Grabe. Ayos to ah. <laughs> Ayos, nakabawi ako dito sa pang-anim. Sa panghaba ng sipit. Ayan. Ito. Sayang to. Uy, uy. Ayun oh. Ayan, laki mga katuldok. Ayos na ayos. <laughs> Diyan ka. Oy, oy. Oy. Diyan ka. Ito pa, meron pa. Ayun oh. Yan, haba ng sipit. <laughs> Meron pa mga katuldok. Yun. Ayos. Ito pa, ito. Dito pa. Yun, ay, naputol yung sipit. Yun oh. Ay, malakas. Hello. Meron pa oh. Ano? Ayan, ayos. At meron pa. Oh. Oh. Lima. Meron pa yan. Anim. Right. Meron pa yan. Ayun. Tapos may isang talangka oh. Right. Grabe yung talangka. Nangangagat. Sakit pa naman mag ano to. Makasipit. Ano. Pasok ko dito. Lagayan. Yung pampitong trap ko mga katuldok oh. Ito yung screen. Puno ng buhangin. So tingnan natin. Sana ito yung may laman. Kahit isa lang. Ah. <laughs> Puno ng buhangin no. Ito. Ayun oh. Grabe. Buti na lang talaga, hindi ganun kalakas yung ulan kagabi. Kung nagkataon. Ito. Sira itong ano ko, trap ko. Ito. Ano ba ito? Mga buhangin. Ayun, may laman din.
Opo. Dalawang piraso ang laman. Dalawang piraso ang laman. Ayan o. Ayun. Puno kasi ng buhangin. Hawaan ko ng ng laman. So mga katuldok, papunta na ako ngayon sa pangsampo na trap ko. So meron akong dala-dala. Ito yung hindi ko nalatag. Yung iba nalatag ko na. So ito hahanapan ko mamaya ng paglalatagan. So sa ngayon, unsi pa yung papandawin ko. Kasi sa pangsampo pa lang ako. So tara mga katuldok, magpatuloy tayo. So ayan mga katuldok ko, yung pangsampo. Sana yan ay may laman din. So tingnan natin, may laman. Ayun, ayos, may laman. Ayun o. Hmm, ayos. Ay, kaso konti. Ayun o. Ilang piraso. Lima. Ayun. Kumita lang ka. Oh, ayos pala yung laman mga katuldok. Pwede ko itong ibalik lang dito. Nung nakaraan nga, maganda-ganda ang laman nito. Ewan ko lang ngayon kung ito ba ay maganda pa rin ang laman. O paano natin malalaman kung hindi natin titingnan? <laughs> Sana nga may laman. Oh. Naku po. Ngayon may laman din. Ayun. Ayos din. Ito yung pang dose mga katuldok. Sana ito'y may laman din. Ang daming ano. Ang uh, dahon sa loob. Ayun o. May laman din mga katuldok. Ayun o. Ayun. Ayos. Dito na ako sa pang katorse na trap ko mga katuldok. Tingnan natin ito. Ito ay maganda-ganda rin ang laman. Mabuhangin. Sa kadahilanan niyang maulan kagabi. Yun. Ayun, may ano. Talangka, may isda. Ayun o. <laughs> So ito ililipat ko na rin. So dito na ako sa pang kinse na trap. So kukunin ko lang ito. So ito maganda-ganda ang laman mga katuldok ko. Ayun o. Ayan. May malalaki. Ayos. Sa pang disisais na tayo. Sana ito may huli rin. Maganda-ganda. Abo.
Ayun. Maganda ang huli. <laughs> Iilan lang pero malalaki. Ayos ito.
Pang labing-walo na ito mga katuldok na aking trap na papandawin. Sana ito'y may laman din. Tingnan natin.
Ba.
Aming ano ah. Yun. Maganda-ganda ang laman na ito mga katuldok. <laughs> Ayos. Ito na yung pang twenty. Sana ito din ay may huli. So yun mga katuldok, yung lahat na trap ko ay napandaw ko na. At tapos ko na rin yung ilatag ulit lahat. Kaya ngayon yung gagawin ko ay uuwi na lang. At ito na yung aking huli mga katuldok.